Nakakatuwa guys kasi ito pong si nag-book, eh binigyan po tayo ng two thousand. Ito po yung dadalhin ko ng Bocaue. So dalawang box lang po yan. At I pray na wala po tayong uh, madaanan na ano, na uh, baha. Guys, nakuha ko na yung first booking natin. So ito po, laptop. Nadadali natin sa Santa Mesa Heights. So I pray na wala pong ano, wala po tayong madaanan na baha.
Thank you.
Thank you, ma'am. So guys, ito yung dadali natin sa Meycauayan. So sakto, nakakuha tayo <laughs> ng Meycauayan. Ah, thank you, Lord. Ayun guys, magandang uh, araw po sa ating lahat. Maulan na naman po. Ay grabe, sobrang dilim po dito sa Mandaluyong. At I'm sure ano po, napakadami pong <laughs> no, wag naman sana na may baha. Pero ang lawak po ng dilim po na nakikita ko guys. Ay, ingat po tayong lahat guys ano. So, ako po'y naglalamove ulit ngayon kasi ah, galing po ako ng work. So, pauwi na po ako ng bahay. So, di ba po, ang palagi kong ginagawa is kailangan malibre ako sa gasolina. <laughs> So, kaya guys ano, ah, kahit maulan, didiskarte po ako hanggang sa makauwi ng bahay para lang malibre sa gasolina <laughs> guys. So ayun, for today's video guys, syempre, ah, uh, nakakuha na po tayo ng first booking po natin. So kukuhanin po siya natin dito sa may Light Mall. So according po dun sa client natin is laptop lang daw po yung uh, pipick upin natin tapos document. So ayun guys, uh, dadalhin ko po ng ano, Santa Mesa Heights. So sana hindi naman baha doon sa dadaanan natin ano. So kanina pa ako nasa labas, actually may one hour na. Eh lag, nag-iisip ako kasi baka mamaya makadaan ako ng ano, ng may baha, eh yun yung pinangangamba ko gawa ng syempre hatchback lang <laughs> yung kotse natin. So ayun guys, at uh, palagi po tayo mag-iingat dahil ayun, maulan. <laughs> At uh, yung kung yung iba naman po wala naman pong ganong gagawin, eh sa bahay na lang po kayo. Pagpaliban na muna <laughs> niyo yung inyo pong ano, inyo pong uh, pupuntahan kasi talaga pong napakadilim. Kanina po sobrang lakas ng ulan. So ayan guys, at uh, tinawagan ko na rin yung asawa ko. Sabi ko, ano, ah... Uh, hindi na rin ako magtatagal dito sa Manila. At uh, uwi na rin ako kasi sa amin sa Bulacan guys, eh Alam nyo naman, may part ng sa lugar namin na ano, <laughs> sa Marilao na bumabaha. Pero I pray na wala naman. Kasi ayaw po natin na yung ating pong mga kababayan ay naapektuhan po ng baha. So ayan guys, at uh, update ko po kayo pag na-pick up na po natin yung ating pong first booking. Guys, pakisubscribe naman po yung ating pong YouTube channel. Marami pong salamat! Ingat po tayong lahat!
Hello po.
Hello ma'am, nandito na po ako sa Light Mall. Mag-U-turn lang po ako papasok.
Ah, okay po. Nandito na po ako sa my boss.
Okay ma'am, sige po. Salamat ma'am. Ma'am, kulay orange po yung akin pong cute na kotse.
Opo. Opo, ah, nakita ko po.
<laughs> Thank you po. Guys, nakuha ko na yung first booking natin. So ito po, laptop. Nadadali natin sa Santa Mesa Height. So I pray na wala pong ano, wala po tayong madaanan na baha. Ay, kasi syempre, takot ako. <laughs> Well, nag-aalala po din ako. Hindi po maiwa, hindi po natin maiwasan na mag-alala. Gawa ng ano po, panay ang ulan. So ayun guys, uh, <clears throat> I pray na wala po talagang baha. At uh, hala, fifty ano, according guys kay ano, kay Waze, fifty minutes yung travel natin going dun sa Santa Mesa Heights. So sana, sana ano po, sana talaga walang baha na maano natin, madaanan. Ayun guys, uh, ano, ah, uh, <laughs> paano ba? So, ito pong ginagawa ko guys, ano lang ah, uh, kailangan ko po kasi lagi uh, na makakuha po ng panggasolina o malibre po ako ng panggasolina sa tuwing lalabas po ako ng, ng trabaho. Kasi ako po ay galing po ng Bulacan, tapos uuwi rin po ako ng Bulacan. So pag ako po ipapasok ng work is madaling araw. So wala pa po talagang <laughs> nagbubook noon. So kadalasan po ay uh, puro pauwi. Ayun po ang ginagawa ko guys. So kaya sa mga gustong dumiskarte, eh try nyo po dito kay Lalamove. <laughs> Kasi guys, sa totoo lang, may malaking tulong naman po talaga kung lalo na't uh, panggasolina lang naman ang ano, ang o gusto nyo lang malibre sa gasolina, eh maglalamove na po kayo. <laughs> So ayun guys. At uh, Sana po talaga. <laughs> Sana po talaga wala pong baha, baha tayong madaanan. Ay! Pero wala yan. Wala yan in Jesus name. Tapos ang, ang gagawin ko pala na ito guys is uh, pagdating ko doon, for example, na-drop off ko na. So, kailangan makakuha naman ako ng ano, ng pa-north din. For example, Caloocan South. Yan. Okay yan, Caloocan South. Tapos kanina guys, honestly speaking, meron po akong nakita na ilang beses na dumaan po sa, sa apps ni Lalamove ng ano, Valenzuela. So meron pa nga ano eh, may one thousand pa nga eh. Tapos nag-a-additional siya ng ano guys, nag-a-additional siya ng two hundred. Ewan ko, hindi ko magawang kuhanin kasi nag-aalala ako kasi <laughs> may part po kasi sa Valenzuela na, na bumabaha. So, nag-alala talaga ako, hindi ko kinuha pero nanghihinayang po ako. So ayun guys, uh, na-share ko lang po sa inyo kasi kailangan natin ingatan yung atin pong ano, sasakyan. Sana po ay uh, patuloy nyo po akong suportahan at mag-subscribe po kayo sa akin pong YouTube channel na I'm Son. Ayun guys, ano pa ba? <laughs> Sabi ko kanina sa misis ko, hindi ako mabiyahe, diretso na ako sa bahay. Pero kasi guys, talagang ano, nanghihinayang ako. Kahit umuulan ng malakas, nanghihinayang po ako na ano, hindi ako makakuha o makabuking. Kasi ano, yung gasolina, biruin nyo. Everyday guys ah, ah ang biyahe ko, Marilao to Mandaluyong, Mandaluyong to Marilao. <laughs> So, pag galing ako ng Mandaluyong, talagang didiskarte po ako niyan na malibre ako sa gasolina. Kasi, syempre, alam nyo naman, ang mahal-mahal na po ng gasolina eh. Kaya, yun. Ayun lang ang ginagawa ko guys. Wala akong iba, gusto ko lang po talaga malibre ng gasolina sa bawat pagpasok, bawat pag-uwi. Ganon. Ayun guys, update ko po kayo pag ano, <laughs> na-drop na natin to, and I pray na wala po tayong madaan ng baha. God bless po sa ating lahat guys. Pagkita ko sa apps, meron ako nakitang may kawayan. Tapos from here dito sa kinahihintuan ko, two minutes lang. Tapos ayun, <laughs> ah, uh, kinuha ko na kasi ano eh, pa-Marilao ako eh. So, Ayun guys, uh, sana hindi cancel. <laughs> Tapos, syempre, ma, ma, gani, <laughs> sorry. Ganito po kasi yun guys, ma, kaya ko po kinuha yung Meycauayan. Unang-una, malapit po sa amin, sa Marilao. At pangalawa, eh malilibre po ako ng toll fee. So, di ba? So, yun yung ano, yun yung kagandahan doon guys.
Thank you.
Thank you ma'am. So guys, ito yung dadalhin natin sa Meycauayan. So, sakto, nakakuha tayo <laughs> ng Meycauayan. Ah, thank you Lord. So, dali na natin to guys, pero yung isa muna para uh, yung sa first booking natin eh hindi na mag-alala kasi feeling ko inaantay yun dahil laptop yun. Let's go. Hi sir, uh, magandang tanghali po sir. Sir, Lalamove po sir. Uh, update ko lang po kayo sir na in five minutes po sir, nandyan na ako. Napaka-traffic lang po talaga.
Ah, sige lang po, sige lang po.
Sir, marami pong salamat sir.
Okay po, okay po, okay.
Okay pa. Hello sir.
Po.
Sir, nandito na po ako sir. So, bali nasa, nasa kabilang side po kasi ako sir, gawa ng dito po sa may building nyo sir, mar marami pong ano, ay, traffic po.
Nagla-lunch po ako.
Ah,
Nagla-lunch.
ang
Nandito ako sa Jollibee.
ah, sa dyan.
Nasaan kayo?
Sir, nandito na po ako sir sa may
Nagla-lunch na pa ako. Nagla-lunch.
eh, yes sir, opo.
Hello?
Yes sir, opo. So, pa paano pong gagawin ko sir?
Ah, pwede nyo, pwede kayo dito na lang sa, ano, sa Jollibee? Lalabas lang ako.
Aha, uh-huh. Where's
Sa Jollibee po, sa Jollibee.
Jollibee? <clears throat> Naku sir, sobrang traffic po pabalik eh.
Hindi ko naman alam, sabi nyo, matraffic na, hindi ko naman alam, kaya nagla-lunch ako. Or late na nga ako nag-lunch, sir eh. Lagi, hinihintay kita.
Yes sir, opo. Sir, pasensya ka na sir ha. Gawa ng ganito po kasi yun sir. <clears throat> Sa sobrang da, da, ano, sa sobrang traffic po from magmula po dun sa pick up point, eh pagpasensyahan nyo na gawa ng sobrang traffic po talaga.
Hindi, naiintindihan. Naiintindihan ko nga, sir. So kung, kung naiinintay kita hanggang alas tres, kung dumating ka alas tres, hindi ako naka-lunch. Ngayon lang ako nag-lunch kasi hinintay kita kanina pa.
Opo sir.
Nandito lang ako sa Jollibee kung kaya nyo dito sa Jollibee or pwede nyo hintayin niya ako. Kakakain ko lang, sir eh.
Sige sir. Ah, uh, siguro waiting kita.
Kung okay lang sa iyo, dadaan dito sa Jollibee, lalabas lang ako. Kaka-umpisa ko pala magkain, lunch.
<laughs> Sige sir, nagets kita. Sir, tanong lang sir, pwede ba ako mag-park dyan sandali sa may...
Pwede po. Ah, sa, oh, pwede, saglit lang. Sabihin nyo lang na hintayin nyo lang si Ruan.
Sige sir. Sir, magpapa mag sir, magpasensyahan po tayo ha.
Oh, saglit lang.
Gawa ng napaka-traffic po talaga.
Ah, sige, sige.
Okay po sir, sige po, park muna po ako.
<laughs> So, nagutom na si sir. Nagutom na siya. Tapos, hindi ko alam kung parang <laughs> ako yung nasisisi. Anyway, nasa Jollibee daw siya kumakain. Kasi kung aantayin niya pa daw ako ng hanggang alas tres, alas tres pa siya kakain. So, kaya sabi ko na lang, magpasensyahan na lang po tayo. Talagang sobrang traffic. Uh-oh. Update ko kayo guys. Guys, na-drop na natin tong laptop. So, nandito na po si sir. Sakto. Hi, thank you Lord. Guys, naibigay ko na po yung ano, yung laptop. So, <laughs> nahiya na rin siguro si sir kaya pumunta na rin dito. Kasi kumakain <laughs> daw siya sa Jollibee. Ay, thank you Lord. Naibigay na po natin yung ano, first booking. So, diretso na tayo na Meycauayan. Guys, sobra traffic. Sobra, sobra. Update ko po kayo guys. Thank you po. Guys, update po. So, hindi ako makapunta-punta ng, <laughs> ng N L E X kasi yan guys, oh. Oh, baha. Pinaikot na ulit ako dito. So, tatry ko ito kasi kaya lang, traffic. Ay, Lord. So, sana makalusot tayo at sana kaya ng kotse natin. Kaya naman siguro. Ayan guys. Ayan. Kaya naman siguro. Pero, dapat dito tayo. Guys, sobrang traffic. Nakahinto na lang ako. Nandito po ako ngayon sa A. Bonifacio going to N L E X. So, nag-shortcut ako doon. Dumaan ako sa kabila. I mean, pinuntahan ko yung possible pa na pwedeng daanan na shortcut. Kaya lang, ano eh, baha eh. Ay! So guys, ayun, nandito na po tayo sa Meycauayan. So dito sa pinaka-drop off natin, sakto. Ayun, may tao sa bahay kasi yung kanina tumatawag po ako, wala eh. So ayun guys, uh, ito po yung mga ibababa natin dito po sa Meycauayan. So sakto guys, naka two bookings lang tayo at least uh, malapit na tayo sa bahay. Pauwi na po ulit ako ng Bulacan. Siyempre, uh, sabi ko naman sa inyo, kailangan malibre ako ng gasolina. So ayun, nag-abang-abang po ako at nakakuha po ako ng, ng booking uh, going to Bocaue. Kukuhanin ko po ng San Juan. So ayun, according po kay Waze is uh, twelve minutes, nandun na po tayo sa pick up point. So oh, malaking tulong po ulit to kasi ang habol po talaga natin dito, makalibre po tayo ng gasolina. Plus, eh, libre pa tayo <laughs> toll fee. So natawagan ko na po yung ano, Yung pipick upan. So, all goods at uh, ang babayaran niya po is eight hundred eighty-seven. So, plus toll fee. So, di ba guys? Laking tulong to kasi <laughs> eh pauwi lang naman tayo, gawa ng umuulan na at uh, number one na gusto ko pong makita ngayon ay yung ano ko po, yung family ko, dahil <laughs> may part po kasi sa amin na ano na na bumabaha. So ayun guys, uh, una, thank you Lord kasi nakakuha po ako ng ano, malilibre po ulit ako ng gasolina pauwi ng bahay. At uh, ayun, mag-ingat po tayong lahat at don't forget to subscribe guys my YouTube channel. Marami pong salamat sa inyo. Ano po, update update at uh, ingat po tayo. Guys, update ko lang kayo. <laughs> Nakakatuwa po itong biyahe ko kasi uh, from dito sa San Juan, tapos dadalhin po natin itong uh, dalawang box na to sa Bocaue guys. So sabi po niyang nag-book is mag ano na daw po ako, mag uh, Skyway, tapos ano, uh, yun sa N L E X. So yun guys, nalibre po <laughs> tayo kasi syempre di ba, uh, puro pauwi lang <laughs> naman ang ang inaano natin, binubook natin dito kay Lalamove. So nakakatuwa guys kasi ito pong si nag-book, eh binigyan po tayo ng two thousand. Pero sa two thousand ito guys, eh aawas pa dito yung sa N L E X pati doon sa Skyway. So not bad kasi two thousand to. Eh ang ang ano niya, ang babayaran niya is eight hundred eighty-seven. So guys, two thousand. Eh magkano yung N L E X? Eh seventy-nine. Tapos plus ano, one hundred twenty-nine ba yon? So sakto guys, uh, medyo malaki yung tip na naibigay po sa atin. Salamat po sa inyo ma'am. So guys, uh, update ko po kayo pag ano, na-deliver na po natin ito sa Bocaue. Guys, ito po yung dadalhin ko ng Bocaue. So dalawang box lang po yan. At I pray na wala po tayong uh, madaanan na ano, na uh, baha. Pero ito po yung naka-priority. Tapos sabi po ng client natin, eh mag ano na, Skyway. So let's go guys. Uh, balitaan ko po kayo at sana po wala po talaga tayong madaanan na baha. Ayun guys, nandito na po ako sa Bocaue. So natawagan ko na po yung sa drop off si ma'am. Eh sabi niya po wait lang. Hindi niya ina-expect na ano, <laughs> na mabilis lang yung biyahe natin kasi nag Skyway tayo tapos N L E X. So ayun, san ka pa? <laughs> So sabi niya saglit lang, antayin ko daw siya. Mukhang nag-lunch kasi lunch time na.
So guys, update ko kayo ano. Ayan po yung dadali, ano, ibababa natin. Ano daw po yan? Mga dress siguro ng mga nurse or doctors. So guys, update ko po kayo. Guys, eto na yung nasa likod na natin yung ano sa drop off. So bibigay na natin tong dalawang ano kahon. Ayun guys! Naibaba na natin yung hinatid natin sa Bocaue. So pabor na pabor. <laughs> Na libre na tayo ng uh, Skyway, N L E X, tapos eight hundred eighty-seven pa yung payment. So di ba? Goods na goods. So since na nandito na tayo sa ano, sa lugar natin, abay, ano pang gagawin natin? Uwi na, ganun lang. Ay, guys, ayun po pala yung ano ko talaga. Ayun po talaga yung gusto ko <laughs> laging mangyari. Yung malibre ako ng gasolina pa uwi. So sakto, nakakuha tayo ng Bocaue, malapit sa Marilao, eh di goods na goods. <laughs> So ayun guys, update ko ulit kayo sa mga susunod na vlog, vlog natin ano. Maraming maraming pong salamat sa inyo.
So guys, ito nga po pala yung dalawang araw na biyahe natin pa uwi. Yung unang araw ay meron po akong double booking na nakuha, na kumita po ako ng six hundred seventy-five, naggas po ako ng three hundred at nagtabi po ako ng one hundred. Bali, naka take out po ako ng two hundred seventy-five. So may pang merienda na ako. Tapos yung pangalawang araw naman po ay kumita naman po ako ng seven hundred nine. Siyempre meron pong twenty percent din si Lalamove doon. Tapos naggas po ako ng, ah, three hundred. Nagtabi po ulit ako ng one hundred. So bali, di ba lagi pong ginagawa natin ay two hundred kada biyahe. Dahil ang biyahe na ito ay, ah, dalawang araw na pinagsama ko po. So bali, ah, kumita rin po tayo dito ng halos three hundred nine. At, ah, malaking tulong po ito sa akin na nagagawa ko po ito everyday. O pag may time, pauwi kasi kailangan ko po yun dahil sa, alam niyo na, kailangan ko pong dumiskarte dahil ang taas po talaga ng, ah, mga bilihin ngayon, especially sa gasolina. So yun lang guys, na-share ko po sa inyo at sana kahit paano nakatulong po ano. At ingat po tayo, don't forget to subscribe my YouTube channel. Salamat po!